Good evening, guys. So, update tayo sa mga gapi na nandito sa ating mga tank. Is meron tayong mga available dito na mga AFR. Yan yung ating mga albino full red. Yan ating mga albino full red. Dito sa kabila is yung ating red dragon, half moon. Yan. Apat na males. Tapos dito is yung ABT natin na ginugroom. Yan. Yung mga breeder natin sa AFR. Tapos dito sa baba is meron tayong available na isang trio ng albino full platinum white. Ribbon po yung female, guys. Yan. PM na lang kayo sa price. Ayan yung ating albino full platinum white ribbon. Then dito is AFR. Marami tayong AFR, guys. Ayan. Albino full red available. Marami tayong ma-out ngayon, guys. Sa kabila is AFR pa rin. Ayan. Super red. Tapos tingnan nyo yung mga dorsal nila, guys. Ang lalaki ng mga dorsal. Yan. Dito is ASRT. Yan. Albino Silverado Red Tail. Meron pa tayong ma-out na isang trio. Mga albino full platinum white. Dito is AFR pa rin, guys. Marami tayong AFR. Yan. Mga AFR. Dito sa kabila is AFR pa rin. Yan, marami tayong AFR. Yan yung mga AFR natin, guys. Red na red. Dito is yung ating mga P-Dirt Koi. Yan. Marami din tayong ma-out dyan, guys. P-Dirt Koi.
At dito sa kabila is yung ating half black red rose tail. Yan. Kung gusto nyo mag-order guys, PM nyo lang ako. Ang location nga pala guys is Cotcot, Liloan, Cebu. So kung outside Cebu ka, mag ano tayo sa LBC. Yan, at yan lang muna magtatapos yung update natin. Fish out.